Pero mukhang hindi ata nasusunod. Kaya hanggat dito ako sa Senado, kaya gusto ko ito maliit nating kababayan, especially itong mga maliit na manggagawa, ay mabigyan ng mas malawakang proteksyon. And so with DOLE, can I get assurance from you guys by next year, meron na po natuluyan, nakasuhan na employer na nang-api sa kanyang mga trabahador, meaning hindi po nagbigay ng tamang pasweldo. Give me an assurance ngayon pa lamang. Kasi for the past 20 years, like I said, 25 years po ako naging broadcaster. Ganun po ang palaging reklamo, day in and day out. And in fairness naman po sa DOLE, tuwing tatawag ako sa DOLE, na-action na naman. Pinag-aayos, binabalik yung mga sweldong hindi na ibigay, eh, band-aid solution yon. Yung sa akin, gusto ko po pang matagalan at permanent solution. Can I get that commitment from DOLE?
Yes. Mr. President, I think all of us here, whether elected or appointed or working in a bureaucracy, share the same advocacy for workers' welfare,
Di ba halatang parang napikon dito si Senator Loren Legarda? Kaya niliwanag ito ni Senator Loren Legarda na hindi ka nag-iisa dyan sa adhikain na yan. Lahat tayo, sabi niya, lahat tayo rito, yan ang gusto. Hindi kaya nag-iisa. Pero hindi niya mapapangako yung imposibleng ipinapagawa ninyo. Hindi niya maipapangako na may maikukulong kasi long process ito. At hindi DOLE ang mayroong authority na magpakulong. Ang kailangan dito, katulad ng sinabi ko, magsasampa ng kaso at hindi yan ang trabaho ng DOLE. Trabaho iyan ng mga lawyers na maaari mong tapikin na humawak ng kaso ng mga sinasabi mong naaaping manggagawa.
for giving them what is due them, for compliance with the minimum wage, which is already so minimum and not a living wage. Yes, so I speak for them, even if the secretary is not here anymore now for a very urgent personal reason. Yes, to the best of their ability, they will. But clearly we know that it would be the DOJ. They must file the case there, no? And how can I, a sponsor of the budget, and they watch over the courts to ensure, because I cannot promise you, Your Honor, that as I sit here next year, if I'm still the chair of the budget of DOLE, na may nakakulong ng isa, because you will say that I may be lying if next year walang nakakulong.
Okay, pero yes, ma'am.
I cannot answer you, sir, in the affirmative to say, I promise you when the budget comes here, may nakakulong.
Yes, ma'am.
I as budget chair cannot do that.
Yes, ma'am.
But we share your advocacy. You're not alone in that fight. We all share the advocacy for workers' welfare and giving them their due wages. That's why we have also been wanting to increase the minimum wage para taasan po ang minimum wage nila para maging
Dito, Senator Raffy Tulfo, hindi mo ba napapansin? Tinuturuan ka na ni Senator Loren Legarda ng tamang proseso.
Proseso ng pagsasampa ng criminal case, proseso ng paghawak ng prosecutor sa mga kasong kriminal, sa mga kasong ang penalty ay imprisonment. At ang sabi niya, maaari magtrabaho ang DOLE doon lamang sa scope ng kanyang mandato at hindi siya pwedeng sumaklaw ng ibang trabaho o trabaho ng ibang ahensya ng gobyerno. Sana you can read between the lines kung ano yung sagot ni Senator Loren Legarda.
Para maging living wage, napag-usapan po yan ng mahaba sa hearing. At may mga nakafile na admin cases, kung may criminal cases at nasa mga korte, I'm not certain whether the DOLE personnel here can actually interfere. So I cannot assure you na may nakakulong <laughs> kasi kung sabihin kong oo para lang mapasa yung budget, para na akong nambola sa inyo. I don't want to do that.
No, what I'm trying to say here, Madam Sponsor, Mr.
Yes.
President, is merong kasong na i-file na dapat. Kasi mukhang wala atang kaso na i-file. Meron nga monitoring, meron kayong target, inspection and all.
There are cases.
Pero marami, I'm sure sa mga ginawa niyong pagbibisita, pagmamonitor, marami kayo nakitaan dyan ng mga kumpanya na talagang nag-violate sa batas natin, sa labor law natin.
Yes. When they, ano the evidence, yeah?
So ang tanong ko talaga, meron na bang naiakyat man lang sa korte?
Yeah. Yes.
Kung meron, ilan po, para kung meron mga na-pending, ako na po magpa-follow up, I'll help you out na para ensure ko na yung kaso yun hindi na natitengga lang dyan sa korte, yan po ay gugulong at meron masampulan at meron makulong.
Mr. President.
Kasi hanggat wala pong nakukulong ng mga among balasu, salbad, mga masamang amo, eh, tuloy-tuloy pa rin po yung gagawin pang-aapi.
Yes. Ako po isang ayon sa inyo, pero alam naman po natin na ang DOJ na piskal o yung prosecutor ang siya magtitimbang ng ebidensya, whether ifa-file ito o hindi, di ba po?
Itong litanya, itong sagot o lecture ni Senator Loren Legarda, ito ang tamang proseso sa pagsasampa ng isang criminal complaint. Ito ay dadaan sa Office of the Prosecutor na siya mag-i-evaluate kung may probable cause na isampa yung reklamo tungkol doon sa hindi pagbibigay ng tamang sweldo sa mga employees. Hindi DOLE ang magdi-decide at magpapakulong ng employer. Ang idea kasi ni Senator Raffy Tulfo, dapat ang DOLE ang umaaksyon para may makulong. Hindi ang DOLE ang dapat umaksyon dito dahil sila, ang dapat lamang nila i-decide ay ang tungkol sa labor cases, hindi sa mga criminal complaints. Kaya nanggagalaiti si Senator Raffy Tulfo dahil bakit daw wala pa nakukulong at nagagalit siya sa mga taga-DOLE. At kapag daw wala pa nakulong, lumalabas na tamad ang mga taga-DOLE.
When in fact nga, sabi nga natin, hindi nila obligasyon yun. Wala sa mandato nila ang magpakulong.
Nagiging makatotoo ang mga DOLE directors or USEC sa akin na hindi po sila. It will be the prosecutor, it's under the DOJ, who will decide whether the case will be filed or not.
Precisely. Exactly.
And
Exactly. Precisely. Yan yung sabi ni Senator Raffy Tulfo. So ngayon naliwanagan na tayo kung sino at ano ahensya ang dapat na gumanap sa pagpapakulong sa mga abusadong employer patungkol sa hindi pagbabayad ng tamang sweldo. Eh bakit nga sa DOLE kayo nanggagalaiti? Hindi nga nila yan trabaho. Sabi nyo nga, exactly, precisely.
Meron po silang mga nakita na na hindi nagko-comply, so mag-i-issue po sila ng compliance order. Admittedly, walang nakukulong.
Dapat po may makulong.
Wala pa, wala pa.
Wala pa. Eh, dapat po may makulong.
Ayon po sa kanila, no?
Eh, dapat may makulong dahil kapag walang nakulong na mga employer, dapat may makulong na taga-DOLE dahil hindi nila ginagawa ang kanilang trabaho.
Dito maliwanag ang pagtaob ni Senator Raffy Tulfo patungkol sa kanyang mga idea. Biglang nabago. Mula sa DOLE, eh exactly, precisely, dapat ay DOJ na at prosecutor ang dapat na magsampa ng kaso laban sa mga employer na abusado.
Na hindi po sila. It will be the prosecutor, it's under the DOJ, who will decide whether the case will be filed or not.
Precisely. Exactly.
O ayan, maliwanag, Senator Raffy Tulfo. Sinabi na nila, sinabi na ng mga taga-DOLE na hindi sila dapat ang nagsasampa ng kasong kriminal laban doon sa mga employer na nang-aabuso ng labor laws.
And so, yes, if there are abuses, since you are very influential in that sphere, and that is your advocacy, which we share with you, maybe the proactive way is to seek the help of the good senator so that through his influence and more than 26 million followers on his platforms, he can help you.
Kayo, bilang maraming subscribers, influential, kayo ang maaaring tumulong. Sabi nga natin, tapikin nyo na lahat yung mga abogado ninyo, yung mga abogadong madalas nyo makasama, yung madalas na tumulong sa programa nyo sa RTIA. Sila na po ang pagsampahin nyo ng kaso ng kriminal laban dun sa mga employer. At ito ay isasampa sa Office of the City Prosecutor para malaman kung dapat isampa ito sa korte o hindi. At ang kasong ito ay hindi sakop ng DOLE. So maliwanag ba yan? Kasi pinipilit nyo na dapat may mapakulong na ang DOLE. Hindi po DOLE ang magsasampa ng kaso.
Ang complainant po na maaaring irepresenta ng mga lawyers ninyo.
Because if I tell you, I assure you, may kulong one year from now, then you take me up on that, hindi po ako ang nagpapakulong o sila po. It is the DOJ through the prosecutor and the fiscal, that is our judicial process that will weigh the evidence to see if there is enough evidence to file the case.
Maliwanag pa sa sikat ng araw ang explanation na ito ni Senator Loren Legarda tungkol sa ano ang obligasyon ng DOLE at ano naman ang obligasyon ng DOJ patungkol sa pagsasampa ng criminal complaint laban sa mga abusadong employer.
And once it is in the court, again, I cannot expect the good secretary or his ASECs and USECs to be following it up in the respective courts.
Okay.
However, what we could do is inform your honor and your office with all cases filed, whether for compliant, the non-compliant employers, and then perhaps you could help, both administrative and possible criminal liabilities.
That's exactly That's exactly what I'm talking about now.
That's what I can suggest.
Thank you po. Nag-guess na po ako.
Dito pinakita talaga kung ano ba yung tamang proseso. Yan ang hindi nabanggit kanina ni Senator Raffy Tulfo. Yung tamang proseso. Ang ginagawa kasi ni Senator Raffy Tulfo, inuutusan lang ang mga taga-DOLE na magpakulong. When in fact, hindi yun yung tamang proseso.
Nag-guess na po ako.
Nakakatuwa talaga si Senator Raffy Tulfo. Gusto niyang bumawi, kaya sinabi niyang, nag-gets niyo na po ako. Samantalang si Senator Loren Legarda yung nag-explain ng tamang proseso. Dito, gustong palabasin ngayon ni Senator Raffy Tulfo na yun yung kanyang idea at nag-gets na ni Senator Loren yung kanyang naiisip.
That's exactly That's exactly what I'm talking about now.
That's what I can suggest.
Thank you po. Nag-guess na po ako. Yung
Just what I'm talking about. Gusto niyang palabasin na yan. Yung opinion na yan, yung suggestion na yan, yung lecture na yan, ang kanyang sinasabi kanina pa. Pero hindi makuha ni Senator Loren Legarda. Kaya nagpapasalamat pa siya na nag-gets na ni Senator Loren Legarda yung nais niyang sabihin.
What I'm talking about now. Thank you po. Nag-guess na po ako. Yung
Dito kahanga-hanga talaga si Senator Raffy Tulfo kung paano niyang itaob ang isang lecture pabor sa kanya. Na ipalabas niya agad, no? Na yung mga sinasabi ni Senator Loren Legarda, eh yun talaga yung pinupunto niya. Hindi na talaga makuha ni Senator Loren Legarda yung nais niya kanina pa. Lumalabas tuloy na ang hina pala ng pag-intindi ni Senator Loren Legarda.
Thank you po. Nag-guess na po ako. Yung bang merong po dapat mga kaso nang na-file sa korte dahil dahil dito sa mga kumpanya na hindi po sumusunod sa batas.
There are cases filed in court? Do you have them now?
As of now, to their knowledge, there is no criminal case filed in court. There are administrative cases based on their visits and their compliance visits, Mr. President.
At yun naman talaga ang tama. Administrative cases lang ang dapat na hawakan ng DOLE or NLRC kasi quasi-judicial agency lang sila. Wala silang authority na magpakulong maliban lang pag ito ay patungkol sa contempt power.
Anyway, ako po ay gumagawa ng resolusyon. Ang tawag po doon ay anti-wage theft law para makasuhan na kaso kriminal ang lahat ng mga employer na hindi po na nagnanakaw sa sweldo ng mga empleyado.
That,
But alam naman natin yan, Madam Sponsor, na it will take some time bago yan ay ma-hear hanggang sa may pasa kung may papsa. Pero for the meantime, eh, meron naman talaga tayong batas na dapat implement labor law na nagsasabing ibigay yung nararapat, which is the minimum wage.
yes.
So gusto ko po, sana may ma-file na kaso by next year at gusto ko makita yung ma-file na kaso para ako na po magpa-follow up upang masiguro na talagang gugulong yung kaso na i-file. Yun lang po yung point ko.
Yes.
Akala ko na-gets na ni Senator Raffy Tulfo yung idea o yung mga sinabing proseso ni Senator Loren Legarda. Hindi pa rin pala. Pinagpipilitan pa rin niya talaga na dapat DOLE ang magsampa ng kaso.
Yun lang po yung point ko.
Yes. The DOLE, insofar as their role will be the witnesses, Mr. President.
Okay.
Again, I reiterate that the proper process through the DOJ would be for the fiscal or the prosecutor to assess the evidence and to file the case. And
Sinabi na nga po sa inyo ni Senator Loren Legarda, kayo bilang influential na vlogger na marami mga subscribers, kayo ang makakatulong. Huwag lang po ninyong ipilit na pagmomonitor ng kaso. Kayo ang mag-initiate ng kaso sa tulong ng mga lawyers ninyo para matulungan yung mga manggagawang naaapi di umano ng mga employer nila patungkol sa violation sa labor laws. So yun po ang pinakamagandang maikikilos po ninyo. Huwag lang pong monitor-monitor lang. Huwag lang utos-utos lang. Gawin niyo po, isampahan niyo po ng kaso. Tignan po natin kung maisasampa ng DOJ o ng prosecutor at mairekomenda ito sa korte.
Mm.
Okay?
Mhm.
So, ngayon, sabi niya, gumagawa siya ng batas.
Mhm.
So, in other words, paano makakapagpakulong kung di pa nagagawa yung batas na balak niya?
Ah, okey.
Yeah, yun naman na, isa pa.
Mm.
Pero, syempre, sabi ko nga, pero may ginagawa daw siyang batas, itong Wage Theft Act, na kung saan yung mga hindi magbabayad ng tamang sweldo at yung sa oras na tama, eh,
Mhm, mm. Mm. Mhm.
Dapat makulong.
Okey.
Okay? Nung tinignan ko, partner, actually, nung tinignan ko yung kanyang bill number 208.
Mhm.
July 2 eh, July 7, 2022. So, ang title is An Act Penalizing the Act of Wage Theft by amending for this purpose Articles number 87 and 116 of PD 442, otherwise known as the Labor Code of the Philippines.
Mm. Mhm.
So dito, mag-a-amend pala siya.
Mhm.
Okay? Pero sana, partner, maliban dito, tinignan niya. Okay? Dapat tinignan niya na rin yung isang batas. Meron na kasi ditong batas, partner, kung saan meron ng penalty.
Mhm.
Okay? Meron na tong batas patungkol dito, yung Republic Act, mga kayubi, number 8188.
Mhm, ano ibig sabihin nun, Attorney Claire?
Okay? So, ang Department, Republic Act, ang RA 1888, an act increasing the penalty and increasing double indemnity.
Mm. Mm.
Diba?
Mhm.
For violation of the prescribed increases or adjustment in the wage rates.
Mm.
Okay? Amending for the purpose Section 12 of the Republic Act 6727, otherwise known as Wage Rationalization Act. So mga ka-UB, dito sa act na ito, okay?
Aha.
Dito sa batas na ito, meron ng penalty yung hindi nagbabayad ng tama at hindi nagbabayad ng tamang wage.
Mm. Aha.
Diba?
Mm.
So, ang nakalagay dito, alam niyo ba mga ka-UB, ang fine is 25,000 pesos.
Mhm.
Okay. Hindi, not less than 25,000 pesos nor more than 100,000 pesos.
Mm.
Or imprisonment of not less than 2 years nor more than 4 years. Okay? Or both.
Oh, okey.
Okay.
Mhm.
So in other words, partner, kung may batas ng ganito, kasi dito sa wage na to, partner, ang definition sa labor code, including the earnings.
Mhm.
Okay? Kung dito sa batas na to ay may imprisonment na, diba?
Okey.
Okay, kung may imprisonment na ito, at gagawa siya ng another Wage Theft Act na may imprisonment din,
Mhm.
ano ang susundin? Magdadalawang batas to, partner.
Ah.
So, ikukulong ba na yung naka-violate ng hindi pagbabayad ng sweldo?
Mhm. Sweldo.
Okay?
Mhm.
Tapos, ipipinalize mo rin dito. Tingin ko dapat dito, partner, di ko alam kung hindi niya nabasa yung isang batas.
Mm. Mhm.
Diba? Dapat, nabasa niya yung isang batas ng partner kasi magdadalawa ng batas to. Magiging redundant ito. Diba?
Mm.
So, in other words, partner, Aralin muna ito bago siguro sabihin na meron siyang binabalangkas na Wage Theft Act.
Mhm.
Kasi pag redundant to, mababaliwala.
Hmm.
Tapos, partner, dito sa Republic Act 181, 1888, tama, 8, sorry, Republic Act 8188, mas malaki pa nga yung penalty. Hanggang 4 years ang imprisonment.
Hmm.
Special penal law ito.
Mm.
Kasi meron siyang imprisonment.
Pagkakakulong, attorney, oo.
Di ba?
Mm, mm.
So, kung gumagawa siya ng batas, tingin ko dapat i-consolidate niya lahat.
Mhm.
Lahat-lahat ng mga batas patungkol dito para hindi nagkakapare-pareho.
So, pwedeng makulong ang employer?
Oo, base dito sa Republic Act 8188.
Yung tanong sa atin. Mm.
Yes, pero kasi ganito yan, mga kayubi.
Hmm.
Hindi nyo pwedeng iutos ito sa DOLE. Katulad ng nire-request niya.
Ah, okey.
Okay, kasi si ano, sabi nga natin, kung maganda man ang adhikain ni Senator Raffy Tulfo, hindi tama yung tao o yung ahensyang kinakatok niya.
Mm. Mm. Mm, mm.
Para bang ito, hindi ko tututulan ang budget niyo and everything. Pangako niyo lang sa susunod na taon, <laughs> parang ganon, na
Hmm. Mm.
pakulong na kayo. Partner,
Ah.
hindi ang DOLE
Ang
hindi sila ang magpa-file, hindi sila ang magja-judge.
oo. Mm, mm.
Kasi ang pwede magsampa nito, yung employee.
Oho, oo, oo.
Criminal case sa fiscal's office.
Halimbawa ako nagtatrabaho ako sa isang kumpanya, ako yung pwedeng mag-file bilang empleyado.
O, empleyado ka, hindi ka nabigyan ng sweldo.
Oo. Oo.
Diba? Hindi ka nabigyan ng sweldo, punta ka ngayon sa fiscal's office, wag sa labor.
Mm.
Kasi si labor, sa DOLE, wala silang power na magbigay ng decision about imprisonment.
Mhm. Oho, kapangyarihan na. Mm. Oo.
Korte lang to.
Tama.
So, kaya nga sabi ni Senator Loren, siguro kung lawyer lang si Senator Loren, mas okay sana yung sagot niya.
Hmm, mm. Hmm. Mm.
Pwede niya sabihin kasi na hindi ito obligasyon ni DOLE.
Oo.
Diba? Maganda yung adhikain mo, pero hindi ito obligasyon ni DOLE. So, dapat sa iba ka. Siguro pag DOJ. <laughs> DOJ may hearing.
Ah, oo. Mm.
Diba? Yan ang sabihin mo.
'Yan.
Diba?
Kaya nga sabi ni Tal Attack, kaya nga attorney, platform lang para sa kanya ang budget hearing. Ang totoong intention niya diyan ay magpasikat. Oh.
Pwede kasi ganito partner eh. Alam mo mga kayubi, kasi nangyayari, kahit sabihin natin maganda, sabi nila maganda yung intention ni Senator Raffy.
Hmm.
Pero, ang nangyayari kasi, kaya siguro hindi maganda yung basa sa ginagawa niya. It's para tuloy grandstanding yung dating.
Yun nga, ganun ang nangyayari sa kanya eh, no? Mm.
Oo, para bang sana lang, sa madami naman niyang lawyers partner, Ituro naman sana kay Senator Raffy Tulfo ano yung ibibigay na salita pag may hawak na mic.
Hmm. Oo, oo.
Kasi, ito lang ang basa ko ha.
Mhm.
Basa ko lang to, walang magtatampo dito ha.
Mm.
Feeling ko lang naman, kasi syempre si Senator Raffy Tulfo, maingay siya eh.
Mm. Aha.
Not to the point na negative ha.
Mm, mm.
Maingay siya, ako mag-aano siya, bold siya sa mga gusto niya mangyari.
Mm. Mhm.
Okay? So pag may kakwentuhan siya, pag may naikwento sa kanya na ganito, alam mo, do sa amin, ganyan-ganyan.
Mm.
Ang mangyayari, well, tanong natin, di ba, kay Senator Tulfo, ano nangyayari? Kinukwento niya na sa mic.
Ah, nagagamit, okey.
Yun yung dating sa akin, ha? Walang magtatampo, ha? Yun ang dating sa akin, eh.
Mm, mm.
Ang dating sa akin, pag naikwento sa'yo, nagiging issue na yan, sasabihin niya ngayon sa mic.
Ah.
Parang hindi na verify. Sa akin, ha, hindi na verify.
Oo.
Kasi, meron, ito, parang ganon.
Mm.
So, sa akin, partner, maraming lawyer siya na nakahalubilo. Marami siyang lawyer, sinabi niya. I hope lang, na bawat salita ni Senator Raffy Tulfo, dapat yan, guided na siya.
Mm.
Bawat batas, pasok sa kanya. Para hindi siya, minsan, napipintasan tuloy siya minsan or nababatikos.
Mm.
Is that the right word? Hindi, napupuna.
Ayun, napupuna, mm.
Ayan. Napupuna kasi siya kasi minsan mali yung gamit niya.
Ah, okey.
Diba? Katulad nito.
Mm, mm.
Bakit nyo uutusan ang DOLE na dapat na meron sila ma-accomplish na dapat may napakulong na, na hindi nakapagpasweldo ng tama?
Mhm. Mm, mm. Mhm.
When in fact, hindi yan ang mandato ni DOLE.
Oo, oo.
Diba? So it's a criminal case, it's the victim, alleged victim, who will file the necessary criminal complaint before the prosecutor's office.
Oo. Mhm.
At doon didinggin ni prosecutor kung tama. At nakita ko, sana to ha, pansinin lang ha, sana hindi madoble-doble yung batas.
Okey. Mm.
Sa ano niya, sa wage theft niya, partner, hindi masyadong na-define yung word na withhold.
Mhm. Mhm.
Okay, sabi niya, depriving. Theft refers to the act of depriving or withholding an employee of wages, other earnings. Diba? So, kasama na yung mga 13-month pay and everything. So, ang tanong ko, partner, ganito.
Hmm.
Paano kung yung employer hindi lang agad nakakolekta?
Oo, iyon, mm.
Diba? Na-late. Na-late. Diba? So, in other words, na-withhold yung sweldo.
Mhm.
Na-delay.
Mm.
Kasi hindi agad dumating yung bayad.
Mhm.
Di ba? Eh, yung minsan sweldo, depende doon sa nakolekta.
Tama ng ano, kumpanya.
Oh, paano to? Ibig bang sabihin to? Sasampahan na agad ng criminal case?
Ah, hindi naman ano yun.
Oh. Dapat i-define niya ito. Una, dapat i-correlate niya yan sa RA 8188 kasi magdodoble siya.
Mm. Mm.
Pangalawa, dapat i-define niya mismo because it will become a criminal complaint, partner.
Mm.
May imprisonment to. So, dapat maliwanag ano ba yung hindi, yung pag-withhold.
Mhm. Mhm.
Dapat ito intentional, in bad faith, at saka yung unreasonable refusal.
Mhm. Hmm.
Dapat very clear yun kasi hindi lahat ng employer intensyon na hindi makapagpasweldo.
Hindi makapagpaswel yes, oo.
Especially 13-month pay, partner. Kaya yung ibang mga employees, naintindihan yun.
Mm. Oo.
Pero may mga ibang employees, eh hindi. Sabi ng batas, ito, ito, ito. Eh, linawin nyo yan. Kasi baka maraming makulong.
Hmm. Oo, okey.
Diba? So, paano, partner?
Okey, ako to. Maraming salamat. Hanggang bukas po. Ako po si Radyo Man, Jenny Pahilanga.
Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
Po alas 7:30 hanggang alas 9 dito pa rin po sa programang Batas.
Usapang Batas.